Hello guys! Sa video na to, i-update ko kayo sa mga latest feature ni Messenger na maaaring hindi nyo pa alam or hindi pa visible sa inyong Messenger application. Siguruhin nyo lang guys na panoorin ang video hanggang dulo para malaman nyo ang latest update ni Messenger ngayong taon. Una, para makita natin ang mga latest features ni Messenger ay kailangan nating i-update ang ating mga Messenger application to the newest version, okay? Punta lang tayo guys sa Google Play Store o sa App Store, okay? Ito sa search box guys, i-type natin yung Messenger, okay? Then dito bubungad sa atin yung Messenger. At kung may nakita kayo update sa gilid, ang tanging gawin nyo lang guys is i-tap niyo yung update. Then mag-auto-install siya guys. So hintayin natin matapos. So ayan guys, updated na yung Messenger applications natin. So ang tanging gagawin natin, labas tayo rito. At punta tayo doon sa Messenger natin. Open natin yung Messenger. Ipapakita ko sa inyo ang latest feature ni Messenger. Okay, yung sinasabi ko. Ang gagawin nyo lang guys ay i-tap yung three lines on the upper left corner. Then i-tap natin yung settings or yung gear icon. Once ma-open natin guys yung account settings natin, scroll down lang tayo at hanapin at itap natin yung privacy and safety. Okay? So once open, under security, itap natin yung end-to-end encrypted chats. Pero bago natin i-open guys, ano nga ba ang end-to-end encryption? How does it work? Okay? Ang end-to-end encryption guys sa Messenger means na yung mga messages mo na pinadala mo o na-receive mo are encrypted. Simula nung pag-send mo, the moment the message leave on your device hanggang sa makarating ito sa recipient device, okay? So dadaan ito sa process of encoding information na kung saan tanging ang authorized parties lang ang may access nito. Okay, so ibig sabihin, tanging ikaw lang as sender at ang recipient o ang pinadalhan mo ng message ang tanging may access sa iyong messages. Nilagyan ni Messenger ng extra layer of security and more on privacy na kahit si Messenger ay hindi mababasa kung ano man yung sinesend ninyo o ni-exchange niyo messages doon sa Messenger. So okay guys, malinaw. Once activated itong end-to-end encrypted chats, ibig sabihin may extra layer of security ang ating mga messages na hindi ma-access nino man. Okay? Tanging ikaw lang at yung pinadalhan mo ang makakabasa ng mga messages na yon. Katulad ng sinasabi ko na kahit si Messenger ay hindi nila mababasa. Okay? Now, tap natin yung end-to-end encrypted chats. Patuloy tayo. So dito guys, may message storage. So dito mo i-manage kung papaano mo i-store at i-access ang iyong chat history. Okay? I-tap muna natin yung message storage. And sa secure storage, dito mo makikita yung last backup at yung storage creation mo. Okay, by the way guys, pwede kang mag-download ng kopya ng lahat ng iyong end-to-end encrypted messages anytime using computer, okay? Yung mga encrypted messages guys, yan yung mga pinadala mo o nare-receive mo na mga messages at yung mga attachment mo such as files, images, and media or video, okay?
So kung gusto niyo sundan ang instructions to download using computer, ay itap niyo lang guys yung learn more para mag-show up ang guide instruction, okay? So under security and method, pwede mong i-reset ang 6-digit PIN mo sa Messenger na na-set mo na o kung meron man, okay? At meron ditong generate 40 character code, okay? So itong 40 character code guys is unique ito guys. So tanging ikaw lang ang meron nito, unique ito at walang duplicate, okay? So kailangan i-keep mo itong code na to somewhere safe, okay? So dahil pag nawala itong code na to, pag nanghihingi ka ng tulong sa Messenger para ma-restore mo yung chats, ay hindi nila maibibigay at hindi ka nila matutulungan kasi katulad ng sinasabi ko, tanging ikaw lang at yung pinadalhan ng messages and vice versa ang makaka-access doon sa messages mo, okay? Matutulungan ka lang ni Messenger na maire-restore yung mga chats mo na wawala pag ipoprovide mo sa kanila itong 40 character code mo, okay? So matutulungan ka nila through sa code na ibibigay mo sa kanila. Pero pag hindi mo ipoprovide sa kanila ito, pag nanghihingi ka ng tulong, hindi ka nila matutulungan, okay? So ganun lang guys. At pwede mo rin siyang itoggle on mo guys itong Google Drive. Kung meron kang Google Drive, i-on mo lang ito guys at automatic masisave ito doon. So kahit gagamit ka ng other devices, as long as na-access mo yung Google Drive mo, ay anytime magagamit at makukuha mo yung 40 character code mo na isinisave mo doon. So ganun lang. So sana guys, itong na-share ko sa inyo ng konting knowledge o information tungkol dito sa mga new features sa Messengers ay nakakapagbigay kampante sa inyo or sa atin na magiging kampante tayo na ang Messenger is a better place and a better platform for us to send messages safely and na walang makaka-intervene na kahit sino man. Okay guys? So sana guys may natutunan kayo at maraming salamat sa panonood hanggang sa pinakadulo. So maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.